<laughs>
Una daw, una. Ang laki nito, parang bago. May minions. Bago ano? Bago. Bago to ano? Ang laki.
Hindi, yun ay ano lang, hindi tayo kakainin.
<laughs> Ang laki. Ang laki ni Ray. Ang laki.
Dito! Dito! Dito!
Si ano to? Kala ko si Kaka.
Kala ko
Si Rachel. Si Rachel. To, to, to. Si Rachel lagi. Baka mga barkada ni Rene, ano, tonto.
Baboy na mo! Baboy na mo! Baboy na mo! Baboy
Baboy na.
Sabihin mo.
Damo!
Fake na.
Ampeg.
Nasa
Lelechon na.
Oh,
Namumutla na si Rachel sa iyo. Putla na yung bibig.
Higanti, putol! Higanti!
Ah.
Dito! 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 Dito!
<laughs> Pag untog ng ganyan, nauntogan yung mukha no. Si Resen.
Meron pa, meron pa.
Walang daan po dyan. Wala pong daan dyan.
Dito, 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 dito.
Namumutla na.
Dito, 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 dito.
Uy! Lalapit doon.
Dito,
Si Rese namumutla ng bibig. <laughs> Putla na eh. May bago. Nakaitim. Academy, walang daan po dito. Academy. Academy. Masundot ka kayo ng bakal. Galit oh, galit. <laughs> Hoy, mauntugan kayo. Matamaan ka ng bakal.
Dito, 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 dito.
<laughs> Dami ngayong higanti. <laughs> Si Resin, kawawa naman eh. Putlang-putla na eh. Hoy, mawawala ang takot niyan. Mawawala.
Dito, dito, dito.
Oh. <laughs> Nanay ang may kasalanan. Tinuturo pala ay. Tinuturo pala ng nanay. <laughs> Chicken. <laughs> Chicken.
Dito, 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 dito.
Sino yan? May bago, oh. Ano yan? Ano yan, Godzilla?